Pumunta kami ng tropa ko sa Ferrol, Romblon. Sobrang excited ko lang kasi bago daw yung spot na pupuntahan namin.
Guys, meron tayo pupuntahan. Ito yung papunta Encantadia.
Malupet no, malupet. Malupet daw sabi ni parang Rogie.
It's hard for me to see exactly where the hell I went wrong.
Malapit lang naman to sa bahay namin at lagi din naman kami dito magtutropa. Pero
I never thought I'd see the day we wouldn't get along.
iba yung saya pag may bagong spot na pupuntahan.
Think I smoke too much. I think your friends all suck. Can't figure out the reason why your parents fight so much.
Sobrang simple lang naman. Wala namang bagay na magarbo.
But I've given up on
Pero di ko alam, sobrang excited ko at saya pag laging may bagong lugar na pinupuntahan.
But I'm happy here. I.
Madami siguro makaka-relate sa akin o madaming hindi. Pero basta, ginagawa ko lang yung bagay kung saan ako masaya.